Marahil naririnig nyo lagi sa mga interview ngayon sa Senate Blue Ribbon Committee with Senator Ping Lacson, sa mga senador natin at mga involved doon sa mga DPWH, mga engineer at mga kasangkot doon. Naririnig natin yung pangalang Zaldy Co. Bakit hindi siya pwedeng ipatawag dito sa Senate hearing nila? So para malinaw po, meron po kasing exemption po ang isang congressman or ay isang nanunungkulan na isang posisyon. Pakinggan nyo po si Senator Ping Lacson kung ano po yun.
Sir, si Zaldy Co, ipapatawag din ba?
May interparliamentary courtesy. He is still a congressman and merong tradition na voluntarily he can appear and testify or manifest. Pero to send an invitation or even a subpoena, hindi proper.
Yung kahapon,
Or tradition.
Sir, ganito kasi seryoso yung allegation against kanya.
Well, regardless, kasi yan ang tradition eh. Dinatnan na namin yan dito. Nangyari yan before sa, I think, sa drugs issue, no? Na ako yung chairman ng public order. Nag-request si then Congressman Veloso kasi his name was mentioned. So pinagbigyan ko. And then I gave him first crack. Nagmanifest. Ganun lang. Pero to compel, to invite, and worse to issue a subpoena, mukhang hindi proper.
But if Congressman Zaldy Co wants to attend, he is welcome.
Oh, yes, Definitely. Anybody for that matter.
Any communication since last night, sir, with Congressman Zaldy Co?
Wala. Wala akong ever. Wala akong communication.
Sir,
Maski noon. Kasi wala naman kaming personal na.
So, interparliamentary courtesy ang tawag doon. Hindi pwedeng sendan ng subpoena or i-invite itong mga congressman or may isang posisyon sa government na ganito. So, may mga exemption pala. So, ibig sabihin lang po nito, Senator Lacson, na itong ginagawa nating investigasyon, kahit meron ng resibo, eh, paano natin isosolve, di ba? So, bakit si Senador Jinggoy, Senador Villanueva, at iba pang nanga involved at binanggit yung pangalan without explanation, bakit nakasuhan kaagad sila? Sana po magawan nyo ng aksyon to kasi po medyo bilib po talaga ako sa inyo dahil natuntun natin pero kulang po. Nakaabang po ang bawat Pilipino po sa aksyon na gagawin po ninyo. Dahil kung hindi po mananagot tong sinasabit kinakanta na po nila sa power ninyo, eh baka po pati ako eh bumaba po yung pagkaidolo ko po sa inyo. Dahil po ito po is pinag-uusapan dito eh pera po ng bayan. Dapat po ang mga Nagnakaw po sa kaban ng bayan, eh managot po. Sige po, sabihin na natin yung eroplano, yung helicopter na personal, questionin nyo po yun. Yung mga pera na pumasok sa bangko, questionin nyo po yun. Automatic na po yun eh. Dapat nga po, sinasampahan nyo ng kaso to. Kahit wag nyo nang i-invite. Kasi po kami po, eh, maliliit na tao lang. Pero alam po namin na hindi naman po basta-basta babanggitin po ang pangalan niyan nang hindi talaga siya involved. Okay, yung ngang iba, sinabi yung pangalan, pero agad-agad, aksyon. Bakit yan po eh parang paudlot-udlot, di ba? Sana po, aksyonan nyo po. Senador Ping Lacson, saludo po ako sa inyo.